Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang katanungan ay mula kay Steve. So, translate ko na lang ito Tagalog ah. Kung mag-transform daw ang aswang, possible ba na hindi siya itim? Kasi may nakita sila sa compound nila na nanggambala daw pusa na mix ang color, puti at saka gray. So ito yung opinion ko, hindi ako kumbinsido na aswang yon. And then para sa akin, ito based lang ito sa na-interview ko yung tatay niya allegedly nung nabubuhay pa, aswang kuno. So nakwento ng babae na hindi naman talaga sila literal na nagta-transform into mga hayop. Kumbaga illusion lang yon. So yung langis na ginagamit nila, pag naamoy mo yon, magiging under ka sa kanilang hypnotism. Kaya nakikita mo yung anyo nila as hayop. So depende na rin daw yon sa kung anong langis yung nagawa nila. Kunwari, mag-transform sila into aso. So isa sa mga ingredients doon daw ay langis at saka yung bituka ng hayop na gagamitin nila as illusion. Kaya nga walang aswang dito sa Pilipinas na nag-transform into tiger, lion, giraffe, <laughs> at kung ano-ano pa. It's because wala silang makuha na ganong specimen na magagamit nila as sa bulag. So most probably, ay nakikita nilang mga specimen tulad ng bituka ng mga hayop na makikita lang din dito sa Pilipinas. So yan yung logical explanation. So yung tanong niya, possible ba na puti o gray? Malabo yon na maging aswang yon. So napaghinalaan lang, kawawa naman yung pusa, baka maging siopaw pa. So mga migs, i-verify muna, huwag ka agad mag-judge. Kasi kawawa yung hayop pag napatay, di ba? So yun lang po, thank you.
Ang pangalawang tanong ay mula kay Carlag. May dalawang tanong po ako. Yung Thai amulet, mabisa ba yan pantaboy sa aswang at maligno? Yung Chinese amulet, yung ginagamit sa feng shui, ay may bisa ba yon? So, unahin natin yung Thai amulet. Alam mo kasi, yung mga Thai amulet po is may sapi yan. Especially pag yung mga Thai Leklai at iba pang mga amulet na may deity or elemental sa loob o mga lamang lupa o ghost amulet. So, nakakapagtaboy ba sila ng maligno? Ganito yan. Ang mga fallen angels po ay mga territorial entity yan. So, pag nasa amulet mo sila, syempre, teritoryo nila yung paligid mo. At teritoryo ka na rin nila kasi ikaw yung nagpapakain ng dasal sa kanila. So, pag may maligno, most probably, magre-retaliate sila. It's because i-claim nila yung territory nila, which is ikaw. So, tinataboy nila yon. At yung Chinese amulet naman, ang mga Chinese amulet kasi is mostly, hindi naman lahat. So, charge yan by prayers and mga Buddhist scriptures. So, most probably, yung energy ng scriptures yung nare-redirect sa inyong mga amulet. So, most probably, pag sinabi nating mga religious scriptures, so, mga positive energy ang naka-deposit sa inyong mga amulet. So, yung mga maligno at mga aswang, mga negative entity sila. So, magre-react talaga. Depende na lang kung gaano kalakas yung naka-save na energy sa amulet mo, kung enough ba na itaboy sila. O kung hindi enough na itaboy sila, iinit lang yon o magbibigay lang ng warning na may mga masasamang entity sa paligid mo. Ang third question ay mula kay Pinky Cardino. Magandang tanghali, Kamigs. Tanong ko lang, masama ba basagin ang leklay? Oo. Energy stone man yan, may sapi man o wala, galing sa nature o hindi, masama talaga yung basagin. Lalong lalo no, pag Thai leklay na blessed or ritualized o may sapi. Kasi teritoryo ng entity yung leklay na yon. Pag binasag mo, patay ka doon. Magre-retaliate yon. Mas malaking possibility na masapian ka pa. Pag sinabi namang energy stone, yung Malaysian leklay, ang pagbasag doon o pag-cut doon ay may ritual. Hindi ka pwedeng basta-basta lang magbabasag, ika-cut mo, tapos ibebenta mo. So, imbis na maging maswerte, maging malas pa yung balik sa'yo. Dapat alam mo yung tamang ritual para i-cut yung Malaysian leklay. So, dapat meron kang mga alituntunin na susundin, which is hindi ko pwedeng ibahagi dito, baka abusuin lang ng ibang tao. So, wag magbasag ng mga leklay, except na lang kung yung Malaysian leklay mo ay retaso na siya o yung mga sobra-sobra mula sa nakat. So, yun lang po.
Ang pang-apat na tanong ay mula kay Ronald Ramirez. Boss, tanong ko lang about sa bulaklak ng tanglad na sinasabi nila na mutya daw. May bisa po ba o kakayahan yung bulaklak ng tanglad? Totoo po ba na yung bulaklak ng tanglad magagamit pampaswerte, panghalina, pang-akit? Matatawag po ba yun na mutya? Salamat po. So dito sa tanong mo, Sir Ronald, wala akong masyadong info dito kaya nag-refer ako sa isang kakilala ko na isang mangkukulam. So sabi nung napagtanungan ko, ito ay galing din na info sa kanyang nanay. So which is may alam din pagdating sa witchcraft. Kasi pamilya sila ng mga mangkukulam. Yung bulaklak daw ng tanglad ay isa lang sa mga recipe para makabuo ka ng bote ng langis na pang-akit o pampaswerte sa negosyo. So isa lang sa mga recipe yung bulaklak ng tanglad. So mali yung mga nakikita nyo sa YouTube, yung mga gunggong na vlogger dyan na yung bulaklak ng tanglad daw pampaswerte na kaagad. Hindi daw ganun yun. Dapat alam mo yung tamang orasyon, tamang ritual at yung iba pang mga halaman na ihahalo mo para makabuo ka ng ganong potion. So, ang bulaklak ng tanglad ay isa lang sa mga sangkap, sa madaling salita. So, pag binentahan kayo sa Shopee ng bulaklak ng tanglad, pwede niyong bilhin. Basta alam mo yung tamang mga sangkap at tamang panghalo niya at yung tamang orasyon. So, yun lang po yung info na nakuha ko mula sa isang mangkukulam. Ang panglimang tanong ay mula kay Osiris. Good morning bro. Paano ba natin malalaman kung buhay ang mutya ng linta? Kapag po ba nakonsagrahan ito ay masasabi po natin itong legit? Ito yung follow-up question niya. Pero maaari po bang mabuhay kung halimbawa ay dasalan? So mali yung konsepto mo bro. It's because ang mutya po, hindi na yan kailangan konsagrahan o gamitan ng dasal. It's because yung dasal na ginagamit nila is pang divino yan. So, dedicated to God. Tapos yung mga mutya po, ang mga nakapossess dyan, o mga entity na nakapaloob dyan is mga fallen angel, mga engkanto po. So, hindi siya angkop kahit pa binyagan mo pa. It's because yung mga entity na yun, yun yung mga tumiwalag na sa Diyos. So, ang totoong mutya bro, ang tulad ng mutya ng linta, hindi na kailangang dasalan. Kung legit yan, gagana yan.
Pag binenta sa'yo, ibig sabihin peke yan. It's because sinong gago na ibibenta yung makapangyarihan niyang gamit? Hindi siya na lang yung gumamit. At saka ganito yan ha. According sa mga mitolohiya, ang mutya ng linta ay bibigyan ka ng regeneration ability. Tulad ng linta din, kapag naputulan ka ng daliri, so tutubo yung bagong daliri. Ganon, regeneration ability. So pag may nagbenta sa'yo ng mutya na isang mga albularyo kuno, so putulan mo siya ng kamay. Pag tinubuan siya ng bagong kamay o naidikit niya uli yung kamay niya na naputol, legit yun. So huwag kayong magpapaloko dyan sa mga online seller na mga maestro-maestro kuno, commander-commander kuno, kasi ang totoong mutya ng linta, hindi yan binibenta. Regarding naman dito sa pangalawang tanong mo, maaari bang mabuhay kung halimbawa ay dasalan? Hindi, hindi yan. Hindi yan mabubuhay. Kalokohan yan. Huwag mong ipilit ang hindi pwede. Huwag kang magpabalot sa katahang isip. Huwag kang magpapaloko. Kasi walang maloloko kung walang magpapaloko. Huwag mo nang ipilit. Kasi ang totoong mutya, hindi na kailangang dasalan. Kasi meron niyang elemento na namamahay sa loob. Possessed object yan. Sa mga Katoliko pa, ang term nila dyan ay infested object or cursed object. So, yun lang po. I hope nakuha nyo yung punto.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita TV. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.